Kababayan, kung napanood ninyo yung video ko noon dito sa YouTube channel ko, ay sinasabi ko na sa inyo noon na walang iba na may plano dito para sa panggulo, no? Guguluhin ang administrasyon, Uniteam, kundi sila Yellow Tards. Wala na bang ibang mga yellow dyan? Oh, nasa Kongreso at Senado. Oh, yung mga Aquino. Oh, yung mga Yellow Tards, Kakampink, yan. Mga grupo nila yan. So sila yan ang nasa likod upang guluhin ang Uniteam. Okay? Kasi di ba kalaban nila si Marcos? Sinabi ko na sa inyo yan eh. Number one, ang may plano dyan, si Trillanes. Si Trillanes lang po talaga, number one na may plano. Panoorin nyo sa Bombo Radio na kumakalat ngayon. Panoorin po ninyo sa Bombo Radio na kumakalat ngayon na video na si Trillanes ang kanilang pamain. Oh, di ba? Para panggulo at pinaplano nila para guluhin talaga ang administrasyon. Ngayon, sino ang kawawa? Ang administrasyon ngayon. Sinong magulo? Sino ngayon ang pakikinggan at magiging malinis? Ang yellow. Dilawan. Eh, sinabi ko na sa inyo yan eh. Oh, ako, di ako nagkakamali. Sa mga sinasabi ko, advance na yun mga sinasabi ko. Okay? So, batayan nyo at panoorin nyo sa Bombo Radio na kumakalat ngayon. Thank you.